Nakatrio kami dito sa game na to. Tapos yung kalaban naming si Brody nagpapa-shoutout sa akin. Sabay sabing ibibigay na daw tong game kasi regalo daw niya sa akin to, Vice. Wow, wow, no? O, nagpa-pic siya sa akin. Pinagbigyan ko para ma-feel ko naman na sikat na ako kahit hindi naman. Tapos akala ko nagbibiro lang siya para makampante ako. Pero tingnan nyo ginagawa niya. Sumunod siya hanggang tore namin at tumayo lang doon para magpa-feed sa amin, Vice. Di ko siya pinatulan kasi gusto ko patas na laban. Ayoko kasing lumalakas ako sa ganyan. Mandiligma to si Badang, may pride to eh. Doon ako lalaban sa lumalaban, Vice. Eh, ang kaso din niya talaga ako tinatantanan, Vice. Gusto niya talaga magpa-feed sa akin. Grabe, talagang sumusunod siya eh. Kahit todo iwas ko na sa kanya, talagang gusto niya nang isuko yung laban. Mga kakampi niya, porsigido pang manalo eh. O ayan, nawawawi tayo ni Lilia. Pero ito talaga yung rason, sabi ng kalaban, galit daw siya kasi di daw naban yung Floryn. Ayun lang, kahit naman ako, ayoko kalaban yung Floryn. Kaya talagang finirst pick namin yun. Tapos ayun na nga, nanalo kami, Vice, di ba? Hindi pa tapos ang story ha, teka. Grabe yung ginawa ni Brody, nagpaka-dark system siya sa mga kasama niya. Tapos ito na yung susunod na game, magpa five man na kami, kaso wala kaming marksman, Vice. Kaya naman naisip ko, in-stock ko yung Brody. Tapos nakita ko maganda naman yung stats niya. Talagang nagpaka-dark system lang siya sa game. Kaya naman ang ginawa ko, in-invite ko, Vice. Tapos sinabihan ko, marksman ka, idol. At wag niya kamong ibenta yung laro. Nye, nye, nye. Lost streak na pala siya, kaya pala tilted siya kanina last game. Bale, naiintindihan kita kung bakit mo nagagawa ang mga ganyang bagay. Kasi nagdaan din ako sa ganyan. At dahil dyan, susubukan namin bigyan siya ng isang panalo. Pero bago ang lahat, sana mapindot niyo naman po yung follow. Tignan niyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. Simulan na ang wawawihan. Pusang galang yan, Vice. To, oh, nahuhuli ko na, oh. Daming danger yan, Vice. Pang. Okay na. Tingin sa akin, ha. Wag to, wag yan, wag yan, wag yan. Ito, pwede na yan. Yan, oh. Banat. Okay na, okay lang, okay lang, okay lang. Kalma, kalma. Nice one, patay na yung Waising Sing. Okay na, okay na. Ito yung health kit, oh. Puk. Puk. <laughs> Huli ka. Ah. Wag, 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 wag. Ayun, oh, ayun, oh. Kaya nyo na yan, ah. Nice one. To, to, to. Oh, nice one. Okay lang. Good trade, good trade, good trade. Natin niya yung Lord. Tulungan niyo yun, oh. Def lang tayo, def lang tayo. Wala tayong masamang intention. Gusto ko lang mag-def tayo dito sa tore. Tingin, nahuli ko na lahat. Pusang gala ko yung nahuli.
Nice one. Oh, oh, nahuli na, oh. Bang! Nye, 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 nye. Sagba, okay na yan. Sa bottom ako, bottom ako. Okay lang. Kaya lang, Lord, ating kill. Tara! Pwede natin i-clash to. Let's go! Ayun na, naki-Irithel, naki-Irithel, naki... Go, Irithel! Nice one! Bawian mo na yan kung ako sa'yo, Vice. Tara, tara, Irithel. Frontahan mo to. O, frontahan ko pala to. Basagin mo na yung tore, Irithel. Basagin mo na yung tore. Yan. Okay na, okay na yun, okay na yun, okay na yun. Huwag tayo mag-overextend. Kalma na. Okay, inyo, Lord, amin na no. Push. Tago-tago ko lang. Okay. Okay, tapos yan. Hindi ka makakaligtas sa akin, Vice. Tigil nyo na yung ligtas sa... Akbo! Wala akong skill! Okay, la... Ay! Nice one. Okay. Andiyan na yung ano, yung uh, nag-circle of life na yan. Wala na yan. Circle of life. Tara, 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 tara. Kaya mo? Nice one. Okay, kaya ko pag normal, normal nito. Patulong nga dito, Irithel. Wala na tong buhay eh. Ito lang, Irithel, oh. Bobis, oh. Medyo may, medyo nahihirapan ako eh. Yan, nice one. Nice one. Okay na, okay na. Kahit nagkakaganyan yan. Okay lang, kahit kita ka. Kita ko, ako kita. Oh, okay. Nice one. Okay lang. Bumubuhay pa yan, ha. Nice one, nice one. Nice one, Irithel. Napakasakit mo na. Pwede ka na mag-push ng tore. Pwede ka na mag-push ng tore. Nice one. Tore lang, tore lang, tore lang. Tore Gaming. Nice one, good job, well played. Yeah, boy, soldier boy.
O, diba? Sabi na nga ba matino yung M M, tinoyo lang eh. Iba talaga kasi nagagawa pag low streak ka. Okay, maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo. Nye, nye, nye.